Wow! Super winner ang Monday ni Kim Chiu kahapon. Winner siya ng Outstanding Asian Star Philippines sa Seoul International Drama Awards 2024 at nominated siya for Best Female Lead in a TV Series sa ContentAsia Awards sa Taiwan. Na magkasunod ang naging announcement kahapon. Nakasungkit nga ng anim na nominasyon ang ABS-CBN sa 2024 ContentAsia Awards, na kumikilala sa mga mahuhusay na mga programa, pelikula, at pagganap ng mga artista mula sa iba't ibang bahagi ng Asia. At nangunguna sa listahan si Kim bilang Best Female Lead in a TV Program nominee sa hit Dreamscape serye na Linlang. Habang nominado naman sa Best Male Lead si Arjo Atayde para sa kanyang pagganap sa psychological thriller na Cattleya Killer. Nominado rin ang Linlang star na si Kaila Estrada bilang Best Supporting Actress in a TV Program Series. Makikipagtagisan sina Kim, Arjo, at Kaila sa ilan sa premyadong personalidad mula China, Singapore, Thailand, Indonesia, Hong Kong, at India. Samantala, nominado bilang Best Asian Feature Film, Telemovie ang Star Cinema Revenge Drama na A Very Good Girl, nina Kathryn Bernardo at Dolly De Leon. Kasama ang ilang natatanging pelikula mula Malaysia, Indonesia, at Japan. Kasama rin sa mga nominado ang youth-oriented digital series na Zoomers, para sa Best Asian Short Form Drama Series category, habang lalaban naman sa Best Original Reality and or Competition Program ang reality queer dating series na Sparks Camp. Gaganapin ang awards ceremony ng 2024 na ContentAsia Awards ngayong ika-5 ng Setyembre, Huwebes, sa 2024 Trendy Taipei Music, Arts, and Innovation Festival. Samantala, going back to Kim. Natanong nga ang actress kung besides skincare what makes her blooming nowadays. Tilian ang mga fans noong Sabado ng hapon, sa meet and greet para sa kanyang newest endorsement, Face by Bloom. Blooming ba? Tumatawang sagot kaagad niya. Paliwanag niya, medyo chill siya lately dahil tapos na ang mga taping niya sa dalawang trending teleserye na.